Hello guys. Tingnan nyo guys, oh. Berding berdi at ang ganda ng bunga. Ayan oh. Ayan oh. O yan, may ano niyog dyan. Tapos yung bayabas oh. Ayun. Ang ganda. Ang ganda ng mga pa- ang ganda ng paligid. Berding berdi. Ayan. Saka nandiyan oh, may papaya pa na maliit. Ayan oh. Ayan. Pagkain ng ano, mga kabayo, baka, kalabaw. Ayun oh, ang liit ng papaya, dwarf papaya. Ayan. Nakita nyo to, ang puno na to na bayabas guys. Oh, namumulaklak na siya. Oh, ayan oh, oh, namumulaklak na siya. Ang bango ng bulaklak niya. Oh, di ba? Ayan. Tapos yan, oo. Tingnan nyo guys. Oh, pag sumakit yung tiyan ninyo, ito yung gamot. Kainin natin to. Oo, ayan oh. O, di ba? Ayan oh. Ang ingay ng aso. O, di ba? Oh. Ayan. Naubos na yung ano ng malunggay guys. O, kasi kaka ano ko, kakakuha ko ng dahon. Ubos na. <laughs> Ito yung mga basura. Pero pwedeng ibenta yan o iniipon ng may-ari. O siguro may kumukuha ng dahon udlot ng ano, ng bayabas o kinukuha. Siguro masakit yung tiyan niya. Ito yung gamot, o di ba? O, ang ganda ng ano, gamot ito guys. Yun o, mala, mamunga na siya. O, yung ganda ng bulaklak niya guys. Yun o, oh, namumukadkad. Ayan. O, di ba? O, ito. Ayan. Bakanting lote to. O. Bili, bilhin nyo na guys. O, may ipil-ipil pa. Oo. You know. Ayan. Ah, iwan ko anong pangalan nito, nakalimutan ko. Sa Ilocano ito, Tagumbaw. Ayan. O, di ba? So, paano na, magbabay na ako. Kaya kailangan nating magbabay na. O, ayan. Yan, hello. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo mga idol? Ayan. Nagpak- minsan lang magpakita sa inyo. Ayan, hello.
Magandang magandang umaga. Kamusta po? Ang, ako pala si Moreno, ang inyong lingkod na nagmamahal at na nagtitiwala. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo sa sa papanunood. Maraming salamat po. I love you all. Mm. O, di ba? Oh. Ayan, pasensya na guys, malikot yung aking kamay. Ayan, oo, oh, oo. Oh. Ang ganda nito, oh. 'Di ba? Mm. Ayan, so bye-bye na. Ayan, ang ganda ng ipil-ipil, oh. Oh. Ayan, sarisa yan. Mm. Ayan. Ito yun, oh, may bunga na pala guys. Oh, yan, oh. Balikan ko yan mamaya, ah, mga next week. Mm-mm. Hihinog na yan. Maraming salamat. Bye.